Ano po ako ng talong mga ka-idol? Magagayat po ako ng talong. Ay, hindi pala ako, asawa ko pala. Magagayat siya ng talong at igigisa namin sa may itlog para masarap-sarap ulam. Tapos magluluto rin kami ng sinigang na baboy mga ka-idol. Ito po ginagawa ng asawa ko. Nagano po siya, naggagayat po ng talong, panggisa, lagyan ng itlog. Ay, mga idol, pagmasdan nyo, napakasarap ng talong. Oh. Sariwa-sariwa, bagong pitas. Bigay po ng tiyahin ko para may ulam kami. Ito po yan, oh, mga idol. Oh. Wow, napakasarap. Amazing. Yo, ito po. Oh. Tamang luto naman kami muna. Ready lang namin para mamaya ay mga 9 p.m. magluluto na po kami. Yan, oh. Mga ka-idol, kitang-kita nyo naman kung paano hiwain. At syempre, paano ayusin ang luto, mga ka-idol. Napakasarap talaga ang talong. Oops, teka. Yan, simula na ulit. Pagmasdan niyo mga ka-idol. Tinatawa na lang din ako ng asawa ko. Ito, napakasarap ng talong. Ito, napakaraming talong, oh. Dahil pang gagawin, oh. Pero hindi po lahat yan, ha.
Lagay sa ano ba? Ano to?
Baboy.
Hindi, anong luto?
Sigang.
Sigang na naman.
So, napakasarap nito mga ka-idol, oh.
Ubusin to.
Busin na yan. Ha? Natanggal po namin mga may konting tama. Pero yung mga good, okay pa. Bigay lang ng tiyahin ko kasi ito.
Okay na yung mantis. Kasi pag ilaga mo, matanggal lahat ng mga vitamins na ano, yung lasa. So, ano nilaga mo? Alam.
Ito po. At sama ng lasa ng ano, okrang binabad sa tubig.
Ang lasa.
Madulas-dulas.
<laughs> Siyempre madulas.
Yan po mga ka-idol. Gagayatin daw po niya lahat ng talong. Ah, napakasarap nito mga idol, oh. Napakarami na, oh. Tingnan niyo mga ka-idol, oh.
Hindi pa yan.
Napakasarap. Kala nyo napakarami, pag naluto, kokonti na yan.
Dalawang itlog na siguro.
Ito pa mga talong mga kaidol, luto niya daw niya lahat.
Ba?
Yan o, malapit siya matapos sa paggayat ng talong mga kaidol. At naman, napakasarap naman talaga itong talong na ito mga idol. Talaga naman.
Ano na yan?
Talaga naman tatapusin ito sa video to. Paggagayat ng talong. At magigisa na kami at magluluto na po kami para pagdating po ng tatay ko at syempre mga kapatid ko at mga pamangkin ko at nanay ko, luto na para kakain na lang mamaya. Kita ko, napakasarap. Tanggal ang bulok.
Oo. Ano? Bulok.
Napakasarap mga ka-idol.
Tama na yan. Ha?
Yun, oh, hanggang dito na lang po. Oh, tingnan nyo, kita-kita nyo talong panggisa. Napakasarap. At ito po yung mga pinagtanggalan niya. Tatapon po namin yan mga ka-idol. Napakasarap naman po. Talagang talaga naman, oo. Oops, paano dito? Hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa lahat po nanonood. Thank you for watching. At huwag niyo sana pong kakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa aking mga bago labas ng video. At hit yung bell. Maraming maraming po salamat. Thank you for watching po. Salamat. Thank you.